So guys, titignan natin ngayon yung weather. Weather, Moncton, New Brunswick. So negative four tayo ngayon. Pero simula ngayon hanggang maghapon ay sunny yung weather natin. Kahit sunny yung weather, titignan natin sa labas kung natutunaw ba yung snow. Yan guys, so bukas medyo cloudy. Tapos ngayon yan oh, negative, negative pa rin yung uh, temperature natin dito sa my New Brunswick. So lalabas tayo at titignan kung anong itsura sa labas. Andito na tayo sa labas. So hindi naman ibig sabihin pag winter ay everyday na umuulan ng snow. Meron din yung pagkalma ng panahon. Gaya ngayon, sunny yung weather, minsan uh, cloudy naman. Tapos yung parang ulan pag sa winter time, yun na yung pagpatak uh, ng snow. Kaya kung minsan nagiging kalmado din yung panahon dito sa Canada. Kaya gaya ganito, maganda yung kalangitan, tapos sunny yung weather. Kaya sasamantalin natin na pumunta mag-grocery at maggasolina na din para hindi tayo ma-stuck pag malakas yung snow.
Black ice.
Dirty ice cream.
Dito sa ating bakuran, pag summer, puno ito ng mga grass.
Ah.
Pero ngayon, puro nyebe.
Nagpig sa init, halata matunaw. Negative three degrees Celsius.
Negative three.
Kanina pa na negative fourteen. Kaninang umaga.
Pero ang lakas ng araw. <laughs> Ang lakas ng araw.
Ang lakas ng init.
Pero malamig.
Oh, yan oh. White na white ng paligid.
Di pa rin natutunaw yung snow kasi
Haan nga matunawan kasi negative.
negative na yung temperature kahit malakas na yung araw.
Oh, Canada Post. Babae, oh. Babae ang driver. Babae ang taga bigay ng mail.
So guys, ganito pag winter dito sa Canada. Minsan nagiging sunny, minsan nagiging uh, cloudy pa rin yung weather.
Shell.
Hmm. Malinis ang kalsada.
Yung mga ano na aso yun.
Siberian.
Hindi, yung pana sa lamig.
Hmm.
Mga Chanay.
Husky.
Nakabalik na tayo guys dito sa aming inuupaang bahay. So habang hindi pa umulan ng snow, uh, linisin ulit natin itong driveway natin para hindi maipon yung snow dito at uh, pag uh, tumigas, mas mahirap nang tanggalin. So sa mga Pinoy na kagaya ko dito, masanay na tayo sa ganito kasi uh, winter time na dito. So habang tumigil din yung um, pagpatak ng snow, yung iba may mga nagja-jogging pa rin. Kaya tayo, try lang nating maglakad ng kaunti dito sa labas. So hanggang dito na lang ang ating short vlog. Wala munang motor-motor kasi wala pa tayong pambili. <laughs> This is JhunDa Bull forty-five. Maraming salamat.